Dahil napagod ako, kakain muna ako. Meron akong dalawang sandwich, so may palamang Nutella. Siyempre, meron akong dalawang itlog. Yan. Itlog ni... Itlog nila. Ang kape na may gatas. Okay, may gatas yan. Oo, oo, oo. Hindi pala makita. Lagyan ko ng gatas para hindi naman purong-purong kape. Ayan. Ano ba yan? Ayan. At magpatugtog muna ako saglit ng patugtog lang ako ba? Habang ako ay kumakain, para naman masiyahan ako. Masiyahan eh, no? Ay, Panginoon ko, Lord. Malapit na Pasko, no? Merry Christmas, everyone! Wala, wala akong makitang pamasko. Yan, thank you, guys. Thank you, thank you. Kain muna tayo. Ayoko na sumayaw.
Ang trabaho ko kaya, mula kayo ng umaga hanggang ngayon, hanggang ngayon lang natapos. Grabe, no? Hindi ko kaya ubusin. Abuti pa ito hanggang mamaya. <laughs> Pagkain na ito. Nag-save lang ako para hindi na ako lalabas mamaya.
M R Z Remix.
<laughs> Hindi ko kaya ubusin. <laughs> Sa inyo na. Pagod lang anak. Shout out everyone. Kahit Pulitan. Team Puyaters. At siyempre kay Team Anas Mini Farm. At kay Gandang Supremo, Barangay L S. Yan, shout out everyone sa lahat ng mga kaibigan dyan sa Y T World. Mega love shout out po sa inyong lahat. Wala kasi akong maayos na video doon sa kusina kanina. Nandun kasi yung kasama kong amo. Kaya hindi ako nakagawa ng video. Kaya ang ginawa ko, Naglaga na lang ako ng itlog at kumain ng merienda. Ano pa lang dito sa amin, alas singko. Alas singko, siyete ng hapon. Umalis na sila. Hindi ko alam kung anong oras sila uuwi. Kung mag twenty-four hours sila, bukas pa sila uuwi ng hapon. Pero kung twelve hours lang, bukas ng umaga, madaling araw sila uuwi, darating dito. Pero kung twenty-four hours ang arkila nila, uh, bukas pa sila darating dito ng alas singko ng hapon. Napagod lang, daming ginawa, nagprito ng cauliflower, gumawa ng dalawang klaseng salad, salad with cauliflower, salad with aubergine, at uh, sakit sa likod. Gumawa pa ako ng pagkain ng mga bata para dalhin nila at para may pagkain yung mga bata ko mamayang gabi. At uh, maraming salamat ulit, Team Anas Mini Farm, mega love shoutout. Siyempre, Bahay Kulitan, Master Worm, at sa Bams, kay Merl, at sa lahat ng admin at members. Siyempre, Barangay L S, ng Gandang Supremo. At um, Team Puyaters nila Elsa at Master Worm. At sa lahat ng admin at member. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong mga anak ha. At gumawa lang talaga ako ng paraan para ako ay makapag-video. <laughs> Mega love shoutout ulit. Salamat, salamat. Bawi-bawi lang ako. Salamat guys. Ingat-ingat palagi. Sana God bless everyone. Bye-bye for now. Ingat, ingat.